Nawala naman ng kuryente ang ilang lugar sa Mindanao kasunod ng magnitude seven point four na lindol. May bahagyang pinsala rin sa ilang airport. At nakatutok si Bernadette Reyes.
Kasunod ng magnitude seven point five na lindol sa Manay, Davao Oriental kaninang umaga, tatlong plantang magkakasabay nag-offline o tumigil ang operasyon dahil sa auto-tripping o yung otomatikong pagtigil ng daloy ng kuryente. Naapektuhan nito ang isang linya ng kuryente pero naibalik din agad matapos ang mahigit kalahating oras. Sa limang electric cooperatives naman na naapektuhan ng lindol, tatlo na lang ang may partial power interruption sa mga sakop nilang lugar. Kabilang ang mga electric co-op sa Davao Oriental, Davao del Sur at Northern Davao. Patuloy namang sinusuri ang mga pasilidad ng tatlong private distribution utilities, kabilang ang Davao Light and Power Company o D L P C na may substation din na nagtrip.
Ibig sabihin walang kuryente. Uh, it can be caused by the distribution itself, kung mga linya nila, or it could be caused by N G C P or the power plants uh, nearby. No? So uh, it could be caused by different parts of the, the energy system.
Ayon sa D O E, patuloy daw ang assessment sa lawak ng pinsala ng lindol. Nakahanda naman daw ang Task Force on Energy Resiliency na nakikipagtulungan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samantala, nananatili namang bukas ang paliparan sa Davao bagamat nagtamo ng minor damage sa runway.
May minor damage sa runway natin, pero the structural integrity of the other uh, facilities there is okay.
Dalawang commercial flights na patungo ng Davao ang na-divert sa Mactan, Cebu at General Santos International Airports. Minor cracks naman sa logistics building ang nakita sa Dipolog Airport ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.